Maglakad-lakad kami ngayon, guys, kasi maganda ang panahon. Walang ulan at saka kuan, guys. Kanang dili siya tugnaw. Hindi ako tawa, di ba hangin kaayo siya. Nindot maglakaw-lakaw. Mag-walking-walking kami dito sa lupain. Sa lupain ng Finland. Kasi may walking trail dito. Maglakad-lakad ang mga people dito. Mga people. O, di ba? Init, no? Hindi na winter. Spring na kasi dito, kaya pwede na maglakad-lakad sa mga walking trail nila. Alam nyo guys, may dalawang kabayo na nag-hike-hike pod ang kabayo ba, duha sila ka lantawa oh, mao na ang amo ang yuta. Yuta nga gilakawan. <laughs> Abig inyo ha, gilakawan ra diay. Tapos dito din guys, may blueberry yan. Yung mga sagbot na yan is blueberry yan. Is blueberry. Tapos mahangin ngayong araw, guys. Yan, mahangin-hangin siya. Hindi ko alam kung naririnig nyo ba ang aking boses kasi mahangin. Yan, yung markings ng aming lalakbayan. Hindi mahangin yun, oy. Hindi mahangin. Pero dalawa ang jacket ko kasi for in case na malamig-lamig ba. Pero hindi naman malamig kasi may araw. At saka 18 degrees ngayon.
Ngayon is 5 kilometers na yung nalakad namin. At saka, 10 kilometers man yung lalakarin namin. Kuan pa. Halfway. Halfway pa kami, guys. At saka nakita nyo naman yung kuan, kabayo. May kabayo dito, guys. Naglakad-lakad din sila sa kagubatan kasi hindi nga malamig. Maganda ang araw ngayon. Tsaka may nakasalubong din kami na naglakad din siya. Naglakad din sila yung kasama ng husband ko sa work. Naglakad din siya. At saka ang buhok ko, pinugungan ko na kasi napaka, ano ba, napakahangin. Lumilipad-lipad ang mga buhok ko, ah. Kaya tinali ko na siya. Napakahangin. Kuribuyag lang, kuribuyag. May mga bulaklak dito, guys. Pauwi na kami, guys. At saka, mahangin pa rin. At saka mainit pa rin. At saka may nagkuha na sila dyan sa kanilang lupain. Nag-row, row, row. Nagdaro ba? Amo to sana siya sa Tagalog. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng nagdadaro. Ah, nag-aararo. Kasi taniman niya nila next month ng wheat. It can also be potato field. It can also be wheat field. I'm not sure. Dito sa unahan ng mga sakyanan, guys. Malapit na kaming maabot.
Ano ba yan? Eh, nagsaksak sinagol na ang aking mga words sa aking mind. Kasi may English, may Tagalog, may Finnish, may Bisaya. Ano ba talaga ang sasabihin ko, guys? <laughs> Kaya, kayo na ang mag-adjust dyan sa mga sinasabi ni Grace. At saka may paru-paro, may paru-paro. Nakita niyo ba ang paru-paro? Basta yun ang paru-paro, may paru-paro. Orange and black siya na paru-paro. May mga bahay na dyan kasi may tumitira dyan at saka may bahay din. Tsaka doon may bahay din. Tsaka doon sa dulo, yun na yung parking area. Guys, dito ko na i-end ang ating pag-vlog today kasi yun na yung sasakyan namin doon sa dulo. Tapos na kaming maglakad-lakad ng aming kalupaan dito sa Finland. Pero hindi naman to sa amin. Sa government. <laughs> Basta yun lang ang pag-vlog natin, guys. Bye!